Happy birthday to you. Happy birthday, celebrant. Oh, bata pa.
Yung slip ko dyan na ginlagay sa ano mo, ba't wala?
Sarap na ito. Na ano nga lang siya. Na ano yung cauliflower.
Ah.
Wow!
Hindi lang papa mo.
Yummy, yummy. Ano nga ito?
Palabok.
Palabox. Wow, sarap!
Wala na doon si ano. Andito yung ano, sausawan ng lumpia ako.
Macaroni salad.
Ito na yung sausawan ng lumpia.
Kaya na ni Mamang yung birthday mo na, okay.
Pansit.
Kuha ka nga dun sa ano.
Mama Loming.
Jeff, kuha ka dun. Saan saan?
Gusto ko yan. Gusto ko yan. Kumain na kasi ako eh.
Halika na to, dali. Oh. Plato to.
Kala ko karating lang.
Sarap ng ano?
Hello! Ako nakapansin na tumatawag eh.
Ng palabok.
Nakain.
Ito si Mother.
Sarap ng palabok. Dito kami nila kakain.
Ah, alis na kayo ng ano? Ng saan nga yun? Mm.
Jumpo na ano din mga isda, no?
Mm.
Ano yung pinamingwit?
Ingat-ingat kayo ha.
Si Dodoy magpamingwit si Dodoy.
Oh, sige, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Dodoy, si Dodoy kapamingwit.
Oh.
Example ko lang nga isda ya kay Dodoy ba?
Ito oh.
Salmon.
Baka.
Kay John Paul hay Kwan,
Sarap.
Baka yan, no?
inang maya-maya.
Da?
Sarap, sabi ko, ang sarap naman yan sa bawan.
Kaya, oo.
<laughs>
Hindi ka na naman ilaw.
Hmm? Ngayon,
May naninilip.
Tayo lang to, kumakuha pa ulam to.
ngayon lang ako walang manok.
Oo, walang manok.
Mm-mm.
Ay ano, pansit may manok.
Mm.
Saan?
<laughs> Ang pansit may manok. <laughs> Manok lang sinahog ko dyan eh.
Ito naman may gulay.
Walang tagaluto eh.
<laughs> Wala si John Paul.
Jampol.
Si Ate Jess po, hindi ka daw po makontak.
Kumain pa.
Tingin ka na?
Ano yung pa? Pang, yun yung pang box?
Hmm.
Yung tsura?
Hmm.
Gusto mo yan?
Eh, hindi pa lang pala.
Sarap.
Sarap bala.
Sa ano ni sinawsaw yan? Andoon?
Ang alin?
Si President na ano, sausawan
May ato?
Huwag na. Ako hindi na ako nasawsaw.
May ano nga?
Ano ako naglabas na.
Hmm.
Naglabas na ako ng
Huwag na lang daw muna ikabit yung ano sa motor yung battery para hindi daw masira. Paano ba yung Kuya Petro, alam mo ba paano buksan?
Oh.
Motor ni Kuya Jess?
Tanggalin yung battery.
Eh? Tanggalin daw ang battery.
Sa gilid.
Bakit tanggalin ang battery?
Para hindi masira. Lubat. Pag hindi gamitin.
Ano na agad ako? Minatamis.
Sa gilid lang yun nakalagay. Battery.
Hindi ko rin alam kasi. Hindi, mamaya pag pinalikat ko ma...
Sarap ng ano? Aroni. Laki ng kutsara. Huli na si Alice Go. Si ano na lang. Si Buloy na lang.
Andito lang yung sibuloy.
Hmm. Kasi hinuhukay nila eh. Akala ko naghukay ng mina, ng minina eh.
Alam naman nyo na doon hahanapin, ba't doon magtatago?
Hindi magtatago yun doon.
Tinago na yun?
Andun na yun sa <clears throat> kwarto ni Duterte.
Duterte.
Naku, maano na si Duterte. Mahina na.
Parang matumba na nga. Alam na ilalim.
Basta politika, labasan lahat ng mga... <laughs>
Barado sila pumunta kami. Sa Bonifacio, ang daming tao. Mga taga Manila lang.
Ito to si Harry Roque. Pag
Si Bakla Roque.
sa Attorney Jong,
Si Bakla Roque.
Laging tawag siya.
Lagayan ng kwan.
Sangkot sa Senado. Ay, sasangkot sa Pugo.
Siya yung nag-ano, di ba?
Sangkot ba sa?
Nagbibigay ng permission na magpatayo.
Siya ang ano eh.
Signatory?
At saka yung Chinese na nag, ano, ng birth certificate sa Davao kumuha.
Isang munisipyo sa Davao. 1,000 yata yung nagpaano dun.
Mm.
Pa-registered.
Lumobo lang naman ang mga Chinese dito nung si Digong ang naging presidente.
Nag-usputan.
Maluwag ka sa Chinese eh.
Tapos ngayon, nung mahina na si Digong, si BBM nagkalaban na. <laughs>
Sabi sila sa mga utang, walang utang na loob, walang utang na loob. <laughs> Bangag, bangag, bangag. <laughs> Sabi nila. Sigaw kami.
Galit na galit.
Dahil sa itong gawa nila to sa Amerika.
Tatawa na lang siya ni BBM. Sarap tayo. Sarap na sarap.
Ah. No? Oh.
Tapos ka na lang. Wala, may cake pa. Saka ito,
Kumain na ako.
Kanin lang siya, tsaka ito. Ito. Ayaw mo ng cake?
Hindi pa, nagpapaaraw siya na muna pahinga.
Pahinga pa.
Dami kinain na ano ay.
Hmm?
Ano, nag-declare ulit si John Vic ng walang pasok kanina sa...
Hindi. Hindi.
Sa ibang mga lugar lang ano.
Sa Manila, buong Manila, walang pasok.
Sa ibang lugar.
Kasi baha talaga.
Dito malakas
Nakapagbitaw kasi siya kahapon, ng hapon, mga alas 5 yata yon.
Ang aga niya kasi mag-announce.
Akala niya kasi, wala na.
Wala na.
Lumakas nung gabi.
Aga niya kasi mag-announce eh.
Bukas, suspended pa.
Wala pa sinasabi.
So may pasok kayo kanina? Lan?
Grabe nga ulan eh. May plano pa nga sila na baka mag-suspend eh. Hindi na tinuloy.
Huwag na, ando na yung mga estudyante. Kabihis na.
Last subject na rin.
Hindi talaga pala sila. Wala pala yata no? Wala pala yata no? May kapayas inyo?
Hmm?
May kapayas?
Papaya?
Pula.
Wala?
Pula na pula.
Wala na iya, papaya. Kwan lang yung mga fruit. Hindi ibang klase.
Ano yung kaon? Ang kaon na. Dito sa Tubis, may ano, na
Yeah. Masarap siya.
sige, sige.
Ah. Ito. Diyan, hindi ayoko dyan sa ano, cake. Ayun, kapatid ko, may birthday.
Akala ko hinabol talaga niya si Alice Guo, kaya nahuli. Hindi naman tayo dahil doon para maitama ang aking pagkakamali. Bukas, September 5, 2024.
Nako, ang lola na may birthday. <laughs>
Suspended ka rin, Tita Judy.
May pasok talaga.
Hi!
Dala kayong payong.
Hi! <laughs>
Ay, hi!
Happy birthday! Ilang taon ka na?
Ah, may pasok bukas?
58. 58 siya, 58.
Hindi, pag ano din.
<laughs>
Ikaw, may pasok ka?
Wala mo kaming pasok tuwing Thursday.